Nakakatuwa na makapunta dito sa mga natapos na proyekto sa, para sa irigasyon. At um, alam naman po natin na basta't ang pinag-uusapan ay ang agrikultura, lalo na ang palay at bigas, ay ang pinakamahalaga ang patubig. Kaya't ito ang aming, uh, ito po ang aming uh, uh, binibigyan talaga ng pansin para maparami natin ang irrigated lands dito sa buong Pilipinas. Kaya para sa ating mga magsasaka ay uh, gagawin namin ang lahat uh, para tulungan kayo na yung production ninyo ay maging mas mataas at ang kita ninyo ay magiging mas mataas. Kaya uh, we are continuing at uh, uh, patuloy natin ginagawa ito uh, para pagandahin ang agrikultura natin, para pagandahin natin ang hanap buhay ng ating mga magsasaka, para sa inyong, para sa inyong sarili, para sa inyong pamilya, para sa inyong probinsya, para sa Pilipinas. At ito'y nakakatulong sa ekonomiya natin. Kaya uh, nagpapasalamat kami lagi. Tama yung sinabi ni Administrator uh, Eddie na sinasabi niya kayo mga bagong bayani. Eh talaga naman, kung wala ang magsasaka, eh wala tayong kinakain. Ah, kayo ang nagpabumubuhay sa buong Pilipinas. Kayo ang tumitiyak na may pagkain sa hapag ng bawat pamilyang Pilipino. Kaya't nandito ang pamahalaan upang tulungan kayo para mapaganda pa natin ang food supply dito sa Pilipinas, mapaganda pa natin ang hanap buhay ng ating mga farmers, ng ating mga magsasaka, at uh, maging maayos ang patakbo ng sektor ng agrikultura.
Una, ma'am, nung wala pa itong dam namin, ay dam natin, ah, mahirap ang patubig dito, ma'am, kasi yung hindi live, live ang patubig dito, hindi live river, ma'am. So, sa sitwasyon ngayon ay malaking tulong ito para sa amin, sa aming mga magsasaka. Actually, ang coverage ng ating dam is uh, five barangays, ma'am. Lucob, Abucayan Sur, Calunasan, Bintig, and Bonbon. Yan ang uh, maka, ang mga beneficiaries nito. Mahal na Pangulo, salamat sa suporta at lalo na sa uh, sektor ng agrikultura na binigyan no ng malaking pansin sa amin. Hindi namin makalimutan ng yung ang lahat ng ito, ang proyektong ito. Maraming salamat po.
Malaking tuwa talaga namin nung makonstruct itong Calunasan S R I, S R I P Dam. Kasi nung mga nagdaang taon talaga, nakikita at naramdaman ko talaga yung hirap ng mga magsasaka, lalo na pag dumating yung tagtuyot. Iniiwasan, ilang anihan talaga yung baling, baling na napalta. Tapos nung malaman namin na na-construct na yung Calunasan, malaking tuwa talaga kasi malaki ang tulong nito, lalo na sa mga magsasaka na ito lang talaga ang inasahan na kabuhayan. Once na nag-operate na itong Calunasan S R I S Dam, malaking tulong talaga kasi hindi na umaasa yung mga magsasaka sa ano, tag-ulan. Bali, pag nag-operate na, kampante na sila talaga, hindi na mag-failure. Sa ating mahal na Pangulo, Ferdinand Marcos Junior, maraming salamat talaga sa walang tigil at pagbigay mo ng pag-asa sa mga mahihirap.